Hi guys! Ito pala yung lilinisan namin na bahay. Ayan, nandun na sila. Ayan, ang daming ano dito, mga boat. <laughs> Dito kami maglilinis. O, di ba? Daming kalat. Nandun si Ateng.
Nakastop yan?
Alin? Oo.
Okay lang naman to.
Maganda to. Maandar to, te.
Linis na lang kulang.
Linis. Ang makinis pa nga, oh. Makinis pa sa sasakyan.
Bakit hindi mo pinag-interesan to?
Ayoko nga, baba. At saka ano, European eh.
Baka wala na yung mga parts ba?
Wala, pangit na rin. Madami pang gagastusin doon.
<laughs> Chinichismis yung sasakyan. <laughs> Oh, yun oh, meron na naman dito.
Ay, Volvo, dili din na siya Toyota.
Ang dami dito mga boat. Boat dito.
Hindi, Toyota ba?
<laughs> Ang dami. Ito, kung nasa Pilipinas lang to, inaahas na to, promise. Kaso nasa New Zealand tayo, so walang ahas. Katabi mo lang ang ahas. <laughs> Ito yung pang-mow. O next time, magmo-mow tayo ha. Mga ateng. <laughs> So ayan, ito po yung mga sugod bahay. Mga tamad na tamad kanina, pero ngayon sinisipag na. <laughs> Ang dami po, ala, ala. Ang daming kahoy, ang daming ano, oh, yan oh. Tutubuan na to ng ewan. Parang haunted house ito mga ateng. Oh, di ba? Ang ganda ng bahay pero ang daming kalat.
Ay, European pala yun.
Yoy, ang daming kahoy dito.
Baka wala na yung mga parts dito. Gusto ko nga maghingi sa kanyang ganito.
Pakita ko sa inyo yung view. Ayan. Hoy, mabait yung pusa na yan. Ito oh. Kung sa atin to sa Pinas, marami na ditong snake, sawa, ganyan. Kaso, dito sa New Zealand nga, wala ngang mga ahas. Oh, tinan mo yan. <laughs> OMG, what happened to this house? I'm so sad. Ito na yung loob ng bahay. Uy! Bakit yung sopa nandito?
Ano itong bahay na ito?
Ay, ito mo. <laughs> Ito yung bahay na lilinisin namin. Oh my God.
Uunahin natin.
Uy, tignan mo naman yung nangyari sa kusina.
Ano yung kakalinis nyo?
Parang hindi na lang.
Asa nilinis nyo?
Tignan mo!
Ay, wala nga eh.
Oh. Hala, tingnan mo dito, wala na to eh. Ang linis na kaya.
Ito yung bahay po. Grabe, grabe.
Ano yan si Dong nananaginip pag gabi, naglalaro?
Grabe, oh. Oh, ayan. Ayan po yung mga kasama ko maglilinis. Ito po yung mga kalat. Grabe.
Grabe.
Wala.
Ito yung kusina.
Ayaw ko yan.
Ito po, nilinis to last week lang. At napakalinis ito.
Ayan oh, hinugasan ko.
Ang ganda-ganda-ganda nito. Nilinis tong dalawa nila.
Hala, kahit nga dito, mayroon pa rin train eh. Ano kaya ito?
May
Bakit
Ito yung mga tren.
Parang plastic na ito pagdating.
Ito po yung collection ng tren.
si ate.
Asaan na mo?
Nandun sa kusina. Oh,
Oh, ba't nasa kusina yung tren?
Bakit?
Halihilira sa...
Ano yung nangyayari kay Dong?
Alam mo ba, ito yung binili niya sa Auckland na tren ng $280.
Diyos ko, 280. Kaya nga, malaking bagay ito sa kanya.
Ha? Ano yung gagawin niya dyan?
Ito, oh, collection niya yan. Oh. Ayan, tingnan mo yung bahay niya. Puro tren.
Baka iniwan siguro ni Kuya.
Hoy, nagba-vlog ako mga ateng. Oh, ito, ito, ito.
Uy, wag mong i-vlog yan ha.
Uy, dyan ako! Dili, eh, ano lang, kunin natin mga basura.
Ito pa. Ayan.
Diyos ko po, kaya pa
Dyan ako sa hugas.
ano nangyayari dito? Ala, yung pagkain ng pusa nagkalat.
Ano, pang ano ng...
So, dito tayo sa loob.
Tawag ba doon?
Ayan, ito yung kwarto.
Damo.
Oh, ayan, kwarto.
Lang ating mga basura.
Kwarto.
May ganun si Jack mo.
Kwarto. Kwarto yan. Ito yung toilet. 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 CR, ang ganda ng bahay. Kaso madaming kalat. Oh. Oh, di ba? Ang ganda ng bahay. Ito. Kwarto ulit. Ayan. Ito ang bahay na mayroong train sa loob.
Ayan. Maganda ang maliit niya kay Kuang.
<laughs>
Mapangit ano, manipis, dikit eh ba?
Sayang ang ganda ng bahay. Ito lang ang laman.
Ayun na kasi siguro hindi maliit na.
Train at madaming kalat.
Ay, yung patungan
Pero
Uy, paano
mo.
ngayon, malinis na. Tingnan nyo naman ang kaibahan, mga ateng.
Naghanap ako ng...
<laughs> Ito ang naglinis. Charing. <laughs>
Kami ka mo.
Siya ang kami. Siya ang kami. Oh, maganda na. Malinis na.
Ay,
Pagbalik na naman namin dito after 1 week, wala na to. Ginera na naman to ng isang tao na katumbas ay 20 tao. <laughs>
pakita mo kay nanay. Huwag ka na pumano kasi mawawala yung signal. Bakit? Ano yan?
Ayan.
Andito na naman kami sa linisan.
Hindi namin ito pinakilamanan. May trend kami dito sa loob. Trento.
Ayan na, luminis na. Luminis na ng konti. Okay na. Yay! Done! Ay, mag-relax tayo dahil tapos na tayo maglinis. Ang kati ng ilong ko. Relaxing. Relaxing moment. Relaxing moment of truth. Ah! Si Ate Amor nandun. Nagluluto. <laughs> Ha? Relaxing moment. <laughs> So, ayun. Hanggang dito na lang muna mga guys. Susunod na lang ulit pag nandun na kami, pag magmumo kami. Hindi kami marunong mag-operate ng mow.
Sabi niyo kasi punta
So, next time na lang siguro yon. At see you again on my next vlog. Bye!